May mga sandali sa buhay na parang ang bigat-bigat, tahimik ang paligid, pero sa puso mo may sigaw na hindi marinig ng iba. Hindi mo alam kung paano o kailan, pero umaasa ka pa rin na darating ang himala. Hindi aksidente na narito ka ngayon. Sa oras na ito, inaanyayahan kita, pumunta tayo sa presensya ng Diyos. Hindi ka niya nakakalimutan ng mga umiiyak sa gabi. Sa Kanya, walang sakit na hindi kayang gamutin. Walang tanikala na hindi kayang sirain. Sabi nga sa Awit 34:18, ang Panginoon ay malapit sa mga may pusong wasak at inililigtas ang mga bagbag ang loob. Handa ka na ba? Dahil ngayon, lalapit tayo sa Diyos na nagpapagaling, nagpapalaya at hindi kailanman lumilimot. Tara, simulan natin. Sa bawat umaga na ibinibigay sa atin ng Panginoon, meron siyang bagong biyaya. Hindi pa man natin nakikita, gumagawa na siya ng paraan. Hindi mo kailangang maintindihan lahat, kapatid. Kailangan mo lang magtiwala. Ang Diyos ay hindi tahimik. Nagsasalita siya sa puso ng mga taong naghahanap sa Kanya. At ngayong umagang ito, nais niyang kausapin ka. Oo, ikaw, hindi mo kailangang maging perpekto para mapakinggan. Sa mata ng Diyos, mahalaga ka. Kaya ngayon, huminga ka ng malalim, damhin mo ang presensya niya. Sabi sa Awit 143:8, "Ipadama mo sa akin ang iyong wagas na pag-ibig sa kinaumagahan, yamang ako'y sa iyo'y nagtitiwala. Ituro mo sa akin ang daang dapat kong lakaran, sapagkat sa iyo'y itinataas ko ang aking kaluluwa." Ito ang panalangin natin ngayon, na marinig mo ang kanyang tinig at madama mo ang kanyang paghipo. Handa ka na bang lumapit ng mas malalim? Dahil sa susunod na sandali, mananalangin tayong may pananampalatayang umaabot sa langit. Isulat mo sa comments, "Panginoon, kausapin mo ako ngayon." At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin araw-araw. Huminga ka ulit ng malalim at hayaang magpatuloy sa puso mo ang awa at kapangyarihan ng Diyos. Ngayon, narito ka sa isang sandali ng pananampalataya, isang oras ng panalangin ng umaga, isang dalangin na bubuksan ang pintuan ng kagalingan, direksyon ng Diyos at kalayaan. Ngayon, ipahayag mo sa iyong isip at puso, "Panginoon, makinig ka ngayon sa aking tinig." Damhin mo ang mga salitang ito na bumabagal sa pag-ikot ng iyong mundo, puno ng pag-asa, puno ng presensya. Sambitin natin sa iisang tinig, Ama sa langit, narito ako at nagtitipon ngayon sa kanyang harapan na naghahanap ng milagrong paggaling at kalayaan.
Nais kong marinig ang kanyang tinig, ang kanyang gabay, ang kanyang haplos. Habang nagdarasal, isipin mo ang bawat bahagi ng iyong katawan, puso, isip na dinala sa kanya. Isipin mo ang mga sugat, emosyonal, pisikal, espiritual, na napapaalab sa init ng kanyang pag-iingat. At habang nararamdaman natin ang kanyang presensya, maririnig mo sa puso mo ang pangakong nakasulat sa Awit 107:20. Sinugo niya ang kanyang salita at pinagaling sila at iniligtas sila mula sa kanilang pagkawasak. Tagalog. Ang salita ng Diyos ay buhay na nagdadala ng paggaling. Isipin mo naman ang mga salitang nasa Santiago 5:14-15. May sakit baga ang sino man sa inyo? Ipatawag niya ang mga matatanda at ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon. Tagalog. Ipinapakita nito na ang ating pananampalataya kapag inilapit sa Diyos sa paraan ng panalangin ay may kakayahang maghatid ng tunay na himala. Kaya hayaan mong ang panalangin natin ay maging isang pagpupukaw ng pananampalataya, isang hiling na nagmumula sa warm na pag-asa na ang kagalingan ay hindi lamang posibleng mangyari, kundi andar na. Ang bawat salita ng ating dalangin ay parang binhi na itinatanim ng may tiwala sa lupa ng kanyang biyaya. Ngayon, kaibigan, kung pakiramdam mo'y napapagod ka o nararamdaman mong wala ka nang magawa, huwag kang bibitaw, hindi ka iniwan. Sa halip, ang Panginoon ay malapit sa mga bagbag sa loob, Awit 34:18. Maraming beses siya ang naging malapit sa kalaunan ng ating paghihirap. At ngayon, nasa bawat paghinga mo ang kanyang haplos, isang pagpapaalala na hindi ka nag-iisa. Habang binubuksan mo ang puso mo ng malalim, hayaan mong bumilis ang tibok ng iyong pananampalataya. Hayaan mo ang espiritu ng panalangin ng umaga na mag-alis ng takot, maghatid ng kapayapaan at magpaalala ng kanyang pangakong pagagalingin kita. 2 Hari 25, Tagalog. Tungkol sa pagdadala mo ng iyong sarili sa kanya, tandaan ang Jeremias 30:17. Pagiginginig iyan at pagagalingin ka niya sa iyong mga sugat. At ngayong ikaw ay nakaharap sa Diyos, ngayong ikaw ay nagbubukas ng iyong puso sa salita niya, sandali na ngayon para manage ang mga salita mo bilang healing at pangako. Isipin mo, kung maaari mo lamang ipahayag ang tatlong salita na magsusumite sa Kanya, ano ang sasabihin mo? Panginoon, iyon ang hinihingi ko. Nang makakaskip man tayo ng salita, sapat na ang paglapit ng buong puso at buong pagtitiwala. Pakiramdaman mo yon, isa kang anak niya na hinihintay sa kanyang trono, Pinupunasan ng kanyang kamay. Kanina pa nakatakdang baguhin ang takbo ng iyong buhay sa pamamagitan ng simpleng paglapit ng panalangin. Kapag nagtatapos ang aming panalangin na ito, ang himig ng kanyang pagmamahal ay magbubukas ng bagong kabanata sa iyong espiritual na paggaling at kalayaan. At habang papalapit ang sandali ng iyong puso na tumugon, ihanda mo na ang iyong isipan, sasabihin natin ng malumanay at buong pusong pananampalataya: Panginoon, sabihing muli ang iyong salita, ipakita mo sa akin ang iyong pag-ibig, magbigay ng direksyon at ipagaling ako. Nang walang kaba, nang may kapayapaan, nang may bukas na pag-asa, papunta na tayo sa susunod na bahagi. Tuloy-tuloy ang ating paglapit at kung handa ka nang sabihin, "Panginoon, ako ay narito at hinihintay ko ang iyong salita." Isulat mo na yan sa comment. "Panginoon, kausapin mo ako." At huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa MGA Panalangin ng Umaga na magsisilbing liwanag sa iyong araw-araw. Tuloy natin ang mensahe, tahimik ka lang diyan, pero alam kong sa puso mo may gumagalaw. May parte sa'yo na sinasabing ito na yon, kailangan ko to. At totoo, kapatid, hindi aksidente na nandito ka ngayon, hindi aksidente na naririnig mo ang salitang ito sa oras na ito, dahil ang Diyos, ang Diyos na nagpapagaling, ang Diyos na nagpapalaya, nagsasalita siya ngayon. Tahimik pero totoo, simple pero makapangyarihan, katulad ng nangyari kay Naaman. Alam mo ba kung bakit napakagandang pagnilayan ang kwento ni Naaman? Dahil maraming pagkakataon sa buhay natin, tayo rin si Naaman. Matapang sa paningin ng iba pero may tinatago, may sugat na hindi nakikita, may kirot na hindi masabi, may healing na matagal nang dinadala. Ganon si Naaman, isang sundalo, malakas, may pangalan, pero sa loob may pinagdadaanan, may karamdaman, at sa kabila ng kanyang posisyon, dumating siya sa punto na wala siyang magawa kundi humingi ng tulong. Hindi mo kailangang maging kilala para maintindihan ang ganitong pakiramdam. Maraming nanonood ngayon ang may pinagdaraanan na hindi na nila kayang sabihin, pero kagaya ni Naaman, may sagot na ibinibigay ang Diyos. Hindi palaging agad-agad, hindi palaging ayon sa gusto natin, pero laging ayon sa plano niya. Minsan, gaya ng ginawa ni Eliseo, simpleng instruction lang, lumusong ka sa ilog Jordan, 7 beses. Parang ang dali, di ba?
Pero para kay Naaman, mahirap. Kasi kailangan niyang ibaba ang sarili. Kailangan niyang magpakumbaba. At di ba ganyan din ang Diyos sa atin? Hindi siya laging gumagawa ng milagro sa paraang inaasahan natin. Minsan, hinahayaan niya tayong matuto muna, magtiwala muna, sumunod muna. Kapatid, baka ngayon, narito ka sa punto ng buhay mo na parang hindi mo na alam ang susunod. Umiiyak ka na sa gabi. Tahimik kang humihiling ng kagalingan sa katawan, sa isip, sa puso, sa kaluluwa. Gusto mong lumaya mula sa MGA tanikala na paulit-ulit na bumabalik. Pero parang ang tagal, parang walang nangyayari. Pero gaya ng Jordan River, baka may inuutos ang Diyos sa'yo ngayon. Hindi para pahirapan ka, kundi para pagalingin ka. Hindi para i-down ka, kundi para iangat ka. Hindi para hiyain ka, kundi para maranasan mo ang tunay na himala. Hindi mo kailangang magpakitang gilas. Ang kailangan lang ay bukas na puso. Ang kailangan lang ay pananampalatayang kahit maliit, sapat para sumunod. Gaya ng sinabing muli ng MGA lingkod ni Naaman, kung ang iniutos sa iyo ay isang bagay na mahirap, hindi mo ba gagawin? Gaano PA kaya kung simpleng pagsunod lang ang hinihingi? Kaya't lumusong siya, isa, dalawa, tatlo. Wala pa ring nangyayari. Apat, lima. Parang walang pagbabago. Anim, siguro doon gusto na niyang sumuko. Pero sa ikapitong beses, sa sandaling yon, gumaling siya. Ganap, wala na ang ketong, walang bakas, parang bagong tao. Ganun kabuti ang Diyos, hindi siya nagpapabaya. Hindi siya nakakatulog, hindi siya nakakalimot, hindi rin siya nagpapahuli. Darating ang araw ng kagalingan, darating ang araw ng kalayaan, pero kailangan mong magtiwala, kailangan mong sumunod, kailangan mong maniwala kahit hindi mo PA nakikita ang resulta. Isipin mo to, ilang beses ka nang lumusong sa problema, sa pagsubok, sa pagod. Ilang beses ka nang nagdasal, ilang beses ka na ring napagod, umiyak, napaisip kung totoo PA ba ang MGA pangako. Pero kapatid, baka nandito ka na sa ika-6 na ulit. Baka isang beses na lang ang kailangan mo, isang hinga PA, isang panalangin PA, isang hakbang pa, at nandoon na ang himala. Huwag kang bibitaw. Hindi ngayon, hindi sa oras na malapit ka nang gumaling. Sabi sa Hebreo 10:36, kailangan ninyo ang pagtitiyaga upang matapos ninyo ang kalooban ng Diyos at matanggap ang kanyang pangako.
Oo, kailangan mong maghintay, pero hindi ka naghihintay ng mag-isa. Kasama mo ang Diyos. Kasama mo ang presensya niya. At sa bawat pag-iyak mo, may iniipong kasagutan. Sa bawat "Panginoon, tulungan mo ako," may pader ng kagalingang unti-unting bumubukas. Ang tanong, handa ka bang magpatuloy? Handa ka bang lumusong muli? Handa ka bang manalig na sa kabila ng katahimikan, may ginagawa na ang Diyos para sa'yo? Kasi ako, naniniwala akong may himalang paparating. Hindi ko alam kung kailan, pero alam ko kung kanino ito manggagaling. At sapat na yon. Habang tahimik ang paligid mo ngayon, habang nakikinig ka sa tinig na ito, isara mo muna ang iyong MGA mata. Huwag mong isipin ang MGA tanong na hindi mo kayang sagutin. Huwag mo munang alalahanin ang MGA bagay na hindi mo kontrolado. Sa sandaling ito, damhin mo lang ang salita ng Diyos na sinasabi, "Ako ang Diyos na nagpapagaling sa iyo." Siya ang Diyos na hindi nagbabago, na tapat sa kanyang MGA pangako, na may kapangyarihang magpabago ng kahit anong sitwasyon, kasama na ang sayo. At kung naramdaman mong nangusap ang Diyos sa puso mo habang nakikinig ka, nais kitang hikayatin na ipahayag ang iyong pananampalataya. Huwag mong itago ang pananalig mo. Sabihin mo sa comments, "Panginoon, lalapit PA rin ako." Isa itong deklarasyon ng pananampalataya. Isa itong hakbang papunta sa iyong ikapitong beses kung saan nagsisimula ang tunay na kagalingan. Mag-subscribe ka rin para araw-araw nating marinig ang salita ng Diyos at sama-sama tayong lumusong sa ilog ng kanyang presensya. Ngayon, humanda ka, PA, dahil ang susunod na bahagi ng ating paglalakbay ay maaring ang mismong sandali na matagal mo nang hinihintay. Kapatid, ngayong tumigil ka para makinig, may pinipinta ang Diyos sa kaluluwa mo. Isang larawan ng bagong simula. Oo, kahit mukhang wala PA ring nagbabago, kahit tahimik PA rin ang langit, ang pananampalataya mo ngayon ay lumilikha ng galaw sa kalangitan. Tandaan mo, hindi kailanman nasasayang ang pananalig na ipinaglalaban sa gitna ng kahinaan. Nang sinabi ni Naaman ang kanyang reklamo, akala niya ang propeta ay lalabas at gagawa ng matinding ritual. Pero iba ang plano ng Diyos. Wala sa ingay, wala sa gulo. Nasa pagsunod. Ang MGA bagay na espiritual ay madalas simple, ngunit makapangyarihan. Iyan ang sikreto ng MGA tumatanggap ng milagro. Hindi sila umaasa sa laki ng ingay, kundi sa lalim ng pagsunod. Minsan, ang direksyon ng Diyos ay hindi naaayon sa gusto natin. Minsan, ang utos niya ay simpleng salita lang. Pero ang epekto, himala.
Ilan na sa atin ang mas pinili ang komplikado kaysa sa pagtanggap sa simple, ngunit mabigat na utos ng Diyos? Kagaya ng patawarin mo siya o ipagkatiwala mo na sa akin o tumigil ka na sa pakikipaglaban, ako ang kikilos. Ang MGA ito ay hindi madali, pero dito nagsisimula ang pagpapalaya. Naalala mo ba si Abraham? Nang tinawag siya ng Diyos para iwan ang kanyang lugar, hindi niya alam kung saan siya pupunta. Pero dahil siya'y sumunod, siya'y naging ama ng maraming bansa. Ganito ang pattern ng Diyos. May direksyon, may pagsubok, may pananampalataya, tapos milagro. Pakinggan mo ito. Ang milagro ay bunga ng pagsunod, hindi ng tanong. Hindi niya hinihingi na maintindihan mo ang lahat. Ang hinihingi niya ay ang puso mong handang sumunod kahit hindi mo alam ang resulta. Sapagkat ang totoong pananampalataya ay lumalakad kahit madilim ang daan, kahit wala pang senyales ng kagalingan, kahit parang mas lalong lumalala ang sakit, patuloy pa rin. Ang tanong ng Diyos sa iyo ngayon ay, "Anak, kaya mo bang itiwala sa akin ang hindi mo maintindihan?" Sapagkat sa dulo ng tiwala, naroon ang pagpapala. Sabi sa Kawikaan 3:5, 6, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Alalahanin mo siya sa lahat ng iyong MGA lakad at ituturo niya ang iyong MGA landas. Hindi mo kailangang maintindihan ang lahat para lumakad. Hindi mo kailangang makitang gumaling muna bago maniwala. Sa katunayan, ang pananampalataya ay naniniwala bago pa mangyari. Tulad ng babaeng dinudugo sa Ebanghelyo, hindi niya kinausap si Jesus, hindi siya pinansin ng MGA tao. Pero sa kanyang isip, sinabi niya lang, "Mahipo ko lang ang laylayan ng kanyang damit, gagaling ako." At iyon lang ang ginawa niya, hindi siya sumigaw, hindi siya lumuhod sa harap ng lahat. Isa lang ang ginawa niya, lumapit, at ang kapangyarihan ng Diyos ay dumaloy sa kanya. Ngayon, kapatid, parang may sinasabi ang Panginoon sa puso mo, hindi ba? Parang may kalmadong tinig na nagbubulong, "Ako na ang bahala." Parang ramdam mo na sa simpleng panunood mo ng video na ito, may ginagalaw siya sa loob mo. At totoo yan. Hindi mo kailangan ng matinding tunog o pagyanig. Kailangan mo lang ay bukas na puso. Ang mga panalangin ng umaga, ang paghahanap mo ng direksyon mula sa Diyos, ang pananampalatayang pinipilit mong buhayin araw-araw, lahat iyan ay binibigyan ng halaga ng Diyos. Hindi siya bingi, hindi siya tahimik, hindi siya malayo. Siya ay naririto sa mismong sandaling ito, Dumarating siya sa gitna ng katahimikan. At kung ikaw ay isa sa MGA na nanalig na nagsasabing, "Panginoon, kahit mahirap, susunod ako," gusto kong hikayatin ka ngayon na magpatuloy. Huwag mong hayaang maagaw ng pagod ang layunin ng Diyos sa buhay mo. Dahil kapag sumunod ka, kahit hindi mo maintindihan, ang milagro ay kusa nang lalapit. Hindi kailangang pilitin. Basta't manatiling tapat ang puso mo, mararanasan mo kung gaano kabuti ang Diyos sa kanyang oras. Sa bawat salita ng panalangin, sa bawat luha na hindi nakita ng iba, may sinisilang na himala. Huwag mong pabayaan, huwag mong bitawan. Kahit gaano kahina ang boses mo, basta't bukal sa loob, naririnig ng Diyos. Dahil ang lakas ay hindi sa sigaw, kundi sa pananampalatayang hindi sumusuko. Ngayon, habang nararamdaman mong tumitibay muli ang loob mo, habang binubuksan ng Diyos ang puso mo para sa susunod niyang galaw, nais kong hikayatin kang magkomento sa ibaba. Isulat mo, "Susunod ako, Panginoon." Isang simpleng deklarasyon ng pananampalataya, pero malakas sa langit. At kung naramdaman mong napagpala ka ngayon, i-share mo ang video na ito sa kaibigan, kapamilya, o kahit sinong alam mong kailangan ng pag-asa. Huwag mong kalimutang mag-subscribe dahil sa susunod na sandali, may ibubulong pa ang Diyos na para sa'yo. Huwag kang huminto sa paglalakad kahit kahinaan ang dala mo ngayon, kapatid. Tila ba medyo tahimik naman sa paligid, pero may tugtog na kumakalabog sa kalooban mo, ang tugtog ng kapangyarihan ng Diyos. Ito'y hindi basta awit, ito'y panalangin, panawagan at pagtanggap na may kagalingan na paparating. Sa oras na ito, ipikit mo muna ang mga mata, hayaang mapawi ang ingay ng mundo. Dito, sa katahimikan ng iyong puso, makikita mo ang liwanag ng pag-asa na hindi nagmumula sa tao. At kasabay nito, mararamdaman mo ang haplos ng salita ng Diyos. "Ako'y gagalingin ka." Hindi lamang pisikal na kalusugan ang nais niyang itawid sa iyo, kundi espiritual na kalayaan, emosyonal na kapayapaan, direksyon ng Diyos, ang buong kabuuan ng iyong pagkatao. Yan ang tinatawag nating complete healing. Kasakop ang buong pagkatao mo. Hindi ka nag-iisa sa paghihintay na matanggap ang tugon. Kahit si Pedro minsan nadapa, nahulog sa dagat sa sobrang takot. Pero nang tiningnan niya si Jesus at hinawakan niya ang kamay niya, bumangon siya. At gaya ni Pedro, kahit madapa ka man ngayon dahil sa sakit o takot o pagod, darating ang sandali na mararamdaman mong tinanggap ka muli ng Diyos. Hindi dahil malakas ka, kundi dahil Siya ang sumundo sa'yo. Ang panalangin ng umaga na pinili mong pakinggan, ang pananalig na patuloy mong ipinagsusumamo kahit tahimik ang paligid.
Lahat iyan ay nakabuo ng isang espiritual na momentum. Isipin mo, isang maliit na pananalig, isang dalangin, isang "Panginoon, tulungan mo ako." At ngayon, naroon ka na sa punto ng kaligtasan, hindi dahil sa galing mo, kundi dahil sa kabutihan niya. Ngayon, habang binubuo ng kanyang salita ang loob mo, hayaan mong magsimula ang MGA Divine Declarations. Sa pangalan ni Jesus, tinatanggap ko ang aking kagalingan. Sa pangalan ni Jesus, ako ay malaya na. Sa pangalan ni Jesus, ang direksyon ng Diyos ay aking tinatahak. Hindi ito basta-bastang repetitions, ito'y proclamations, mga salita ng pananampalataya na nagpapalaya ng himala. At kapag sinabi mo ng may pananalig ang isa sa MGA iyon, parang may ginintuang linya sa kalangitan na tumagos sa puso mo. Parang ang bawat selula mo ay nagigising, parang ang bawat pangarap na pinigil ng sakit ay bumubuhos muli. At kahit paunti-unti, bumabalik ang spring ng pag-asa. Hindi kasi tinatago ang Diyos, hindi siya nagpapaalis, hindi rin siya manlalaan ng kamay kung hindi siya kikilos. Kaya kung pakiramdam mo'y hindi pa sapat ang tapang mo para maniwala ng lubos, tandaan mo, ang pananampalataya ay hindi sukat ng tapang kundi pagsabi sa Diyos ng buong kapanampalataya. "Panginoon, kahit mahina ako, pinipili ko akong maniwala pa rin." At iyon ang latak niya ng kasing lalim ng karagatan, mga salitang hindi niyang pinapalampas. Tulad ng isang maliit na buto na inilibing sa lupa, tila wala na, tila patay. Pero kapag inalagaan, magkakaroon ng buhay muli. Ganun din ang pananalig. Kailangan lang ng maliit na hakbang ng pagtitiwala at sisiklab ang himala. Hindi ka nag-iisa sa paghihintay. Hindi ka nag-iisa sa paglipad ng puso mo. Hindi ka nag-iisa sa pagnanais ng kagalingan, kalayaan at direksyon. Ngayong naririto ka, handang muli ang iyong puso. Ang boses ng iyong panalangin ay unti-unti nang lumalakas. Nais kitang himay-himayin ng isang pang-akit. Panginoon, pinipili ko ang kagalingan. Pinipili ko ang kalayaan. Pinipili ko ang iyong presensya. At kung naramdaman mo na ang bawat salita ay nagbubuo ng bagong pag-asa, hayaan mong lumindol ang iyong espiritu. Hayaan mong pumintig ang iyong pananampalataya dahil ito ang gamma rays ng himala, isang malakas na alon ng kapangyarihang nagmumula sa Diyos. Sa huli, kung ikaw ay naramdaman mong isang deklarasyon, ang gusto mong sabihin ngayon, isang salita na magpapalabas ng pananalig mo, Isinulat mo na ba sa puso mo, "Tinatanggap ko ang aking milagro"? Kahit litaw ang mga luha mo o nanginginig ang boses, ihayag mo lang iyon. At kung mayroon kang gustong sabihin habang nakikinig ang Diyos ngayon, sa comments, isulat mo, "Tinatanggap ko ang milagro." Ilagay mo sa puso mo, isulat mo sa keyboard mo. At kung ramdam mong napuspos ka na ng kapayapaan, mag-subscribe ka dahil susunod pang hahadlang sa iyong buhay ang bukas ng Diyos. Hindi mo man nakikita ngayon, kapatid, may kumonting-konting liwanag na unti-unting dumarating sa puso mo, nagpapahiwatig ng bagong simula. Parang isang tahimik na bukal ang unti-unting lumalakas hanggang maging agos ng pag-asa. At iyon ang pulso ng himala, hindi dahil sa lakas mo, kundi dahil sa paggalaw ng Diyos sa iyong pananampalataya. Habang magpatuloy ang panalangin mo sa huling bahagi ng video na ito, hayaan mong lumuptak sa puso mo ang katotohanan, hindi ka nag-iisa. Ang presensya ng Diyos ay lumamon ng pagod, luha at takot mo, at papalitan niya iyon ng bagong lakas, kalinawan at direksyon. Tama ang iyong ginawa, ang lumapit kahit mahina, ang manalig kahit natatakot, dahil diyan sinisimula ng tunay na himala. Alalahanin mo si Pedro na sa paglapit niya sa Jesus sa gitna ng magulong dagat, hinawakan siya niya ng mahigpit at bumalik ang kanyang lakas. Ganito ka niya tutulungan ngayon, isang mahigpit na haplos, isang tahimik na salita, "Ako ang bahala." Hindi siya tinig na nagpaparamdam ng pangamba, kundi tinig na nagpapalapit, nagpapatatag, nagdadala ng pag-asa. Ang panalangin mo, bawat salitang "Panginoon, ako'y mapabuti," o'y bawat damdamin mong kinikimkim sa Biblia ng gabi, ay hindi ba'y parang paghingi ng mano po na may kasamang paggalang, pag-asa at pagsuko? At sa pagtindig ng may pananalig, parang isang makapangyarihang pagpala ang bumababa mula sa langit, isang mensahe ng kanyang pag-ibig at pangako. Kaya ngayong nasa dulo na ng ating paglalakbay, gusto kong hilingin sa'yo, pakinggan ng malalim ang tinig sa puso mo. Huwag mong tanggalin ang window ng video dahil sa susunod na bahagi, ipapakita PA niya sa'yo ang bagong pahina sa kwento mo, isang pahina ng kalayaan, paggaling at direksyon. At kung naramdaman mo na nagpapatuloy ang hangin ng kanyang presensya sa puso mo, nasaan ka man ngayon, i-declare mo sa comments, "Nagpapatuloy ako sa kanya." O kaya'y, "Hindi ako titigil, Panginoon." Gamitin mo yan bilang iyong paalang tao ng pananampalataya. At kung gusto mong manatiling konektado sa MGA, susunod na panalangin, Huwag kalimutang mag-subscribe at kung may lumalabas na video sa screen, i-click mo yan dahil maaaring iyon ang susunod na salita ng Diyos para sa iyo. Hanggang dito muna tayo ngayon, kapatid, ngunit huwag kang umalis ng walang paghinga ng pananampalataya dahil ang susunod na kabanata ng iyong himala ay nag-uumpisa ngayon. At dito, malapit nang sumibol ang sagot at galaw ng Diyos para sa iyo.